Hi guys! Welcome once again to my channel. This is Amaya Amaya Health and Beauty Tips and mega love shout out sa inyong lahat. Bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share. And don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Dati nang namaga ang kanang binti ko at paa. Natakot ako. Ang naramdaman ko noon ay hindi ako umihi buong maghapon. Kung kaya nakita ko tong kanang paa ko na talagang magang-maga. Nanguha ko ng aloe vera. Ito ay aking binalatan, ginadgad ko, at inilagay ko sa baso. Nilagyan ko ng konting patak ng lemon at nilagyan ko siya ng tubig. Ito ay aking binlend at ito ay aking ininom umaga, tanghali, hapon. Pagdating ng kinagabihan, talagang walang-wala ng maga yung aking binti. Ito guys ay talagang 200 times ng pagka-antibiotic, kung kaya doon ako naniwala na talagang totoo. Yung aking pamamanas ng binti ay talagang napansin ko talaga na buong maghapon hindi ako naihi. Kaya kung ano man yung pamamanas ng binti ninyo, kung saan man galing yan, pag uminom kayo ng aloe vera, talagang parang may himala. Talagang mapapahanga kayo kahit sa sarili nyo. Sa totoo lang, kahit na hindi namamaga ang aking binti o kahit na sa kamay ko, continuous ko tong iniinom araw-araw dahil nga sa ito ay napakaganda sa tuhod, lalo na sa ating joint bones. Lalo na pag ikaw ay talagang umabot na ng 30 pataas, ay talagang kailangan mo na ang mga ganitong klase ng madudulas. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!